Magandang araw po, ay gabi po mga kaubayan. Ako po'y muling gagawa ng videos. Pero ang videos na ito mga kaubayan ay tungkol sa mga aking mga nakuhang halamang gamot doon sa pinuntahan ko sa Zambales, kasi nanguha po ako ng mga halamang gamot doon mga kaubayan. At itong halamang gamot na ito ay naipalabas ko na po. Itong halamang gamot na ito, kaya lang magpapalabas po ako ulit at ipapaliwanag ko kung paano gamitin ang halamang gamot na ito. Ito po yung barsanga mga kababayan. Ito po yung barsanga. Inyo pong mapapanood kung paano ko po kinuha ito sa kabukiran. Sa mga naunang videos ko, nandyan lamang po. Panoorin nyo lamang po kung paano ko po kinuha. Ito yung katawan, dahon ng barsanga. At ito naman po yung laman ng barsanga. Napakarami ko pong nakuha mga kababayan. Ito po. Ito yung laman ng barsanga. Itong laman ng barsanga na ito, ito po ang mabisa na gumagamot sa ulcer. At ulcer, gastroarthritis, sakit ng tiyan, <clears throat> kabuhi, yung mabahong hininga, mabahong kilikili, yung mabahong singaw ng katawan. Ito po ang mabisang gagamot mga kababayan. Uh, laman ng barsanga. Ito po, binubunot ko ito, hinuhukay ko po ito. Ito po ang laman niya mga kababayan. Ang paggamit po nito ay hindi ko po hinugasan ito mga kababayan kasi kaya napakarami ko pong kinuha dahil ipapadala ko po ito sa Taytay Rizal. Kaya hindi ko po hinugasan. Ang paggamit po nito ay linalaga po ito, pinipitpit po ito at iniinom po, linilinisan po ito mga kababayan. Kasama na po yung mga ugat-ugat. Pag nahugasan po ito, ito, ganito po ang magiging itsura niya. Ito po. Ito po ang magiging itsura niya mga kababayan. Yan po ang laman ng barsanga. Yan po. Yan. Sunod-sunod po ito. Itong barsanga na ito ay problema ng mga magsasaka, ng mga magtatanim ito. Kasi ang hirap nga pong patayin ito. Pag binunot mo ito at may naputol na ugat, may naputol na laman, ilang araw lamang po, nandyan na naman, sisibol na naman mga kababayan. Ang mabisang gagamot ay itong laman nito. Pagdating po sa ulcer, pinipitpit po ito, Linalaga, saka iniinom sa may ulcer at masakit na tiyan, kabuhi, mabahong hininga, kilikili o ano. Ganyan po ang proseso nito mga kababayan. At kung maba, uh, sa kilikili naman po, ang proseso nito ay dinudurog po itong laman na ito, ginagawang powder. Saka po, isina, eh, kinukuha sa may kilikili, ibinababad sa may kilikili. Tatanggalin niya po yung hindi magandang amoy po nun mga kababayan. At kung sa singaw ng katawan naman po, ah, hindi maganda yung singaw ng katawan, pati na po itong dahon, pati na po itong dahon, pati laman na po, ay sama-sama na po yan mga kababayan na ipakulo at pampaligo inumin. Kaya po iinumin yan mga kababayan para isingaw niya, ipawis mo lahat ng hindi magaganda sa loob ng iyong katawan. Kaya po pampaligo yan mga kababayan para patayin niya yung hindi magandang amoy na sinisingaw ng ating katawan. Papatayin yan sa pamamagitan po ng bisa nito mga kababayan, ng laman na ito. Kasi po, pag kinain mo po ito mga kababayan, ito po, hindi po nakakalason to, kinakain, talagang ipinapasok sa loob ng katawan ito para magsilbing gamot. Oh. Mm. Mamentol-mentol po yan. Mamentol-mentol na mabango, na pag yung kinain mo po, kinain mo po na ganyan yan mga kababayan, no? Kung hindi maganda yung amoy ng um, lumalabas sa iyo, sa bibig mo, pag kinain mo po, ang lalabas po parang mabango po, na amoy mo po mismo. Ha? Yan po, mga kababayan, pag hirap ka pong huminga, kung barado dito, hirap ka pong huminga, at yung medyo parang may hika ka, ang sarap po mga kababayan, no? Ang sarap po sa pakiramdam. Yan po ang kakayahan ng barsanga na ito mga kababayan. Huwag po nating baliwalain itong barsanga na ito. Dahil ito po ay gamot ng matatanda nung araw. Problema ng mga magsasaka po ito. Pero pag natuklasan po nila ito, mga kababayan, ay blessing po sa kanila. Kasi po, ibubukod na nila eh, para hindi maapektuhan yung kanilang pananim o magtatanim na sila ng mga ganong kaluluwang o diyan kayo. Maglalagay na sila ng pilapil, diyan kayo, lahat ng kwan. Ang sarap po mga kababayan, no? Hmm? O, nararamdaman ko po. Hmm.
Nararamdaman ko po na parang lumalakas pa po yung katawan ko. Oh, parang may kakayahan pa po na magpalakas ng maugat yan mga kaubayan. O baka yung mga kalalakihan na mahihina na po. O, magkakain po kayo nito. Walang halong biro yan mga kaubayan, no? Naobserban ko po sa aking sarili. Sa edad ko na ito, sa edad kong sixty-five mga kaubayan, na at sa tagal ko na po, mula bata pa ako, uh, puro halamang gamot na po ang aking tinatalakay. Mga kaubayan, ay kabisado ko na po lahat yan. Sana po wag ninyong baliwalain ang kakayahan ng barsanga na ito. Itong barsanga na ito ay papunta po ng Tanay Rizal ito. Marami po ito mga kaubayan. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.